Yung baon namin. Ayan, nagbaon kami. Tapos, ayan o. Oh. Yan. Kasi meron din silang palababo dito eh. Tapos meron din kami dalang tubig. Pero may tubig naman dito. Tapos meron din kami dalang disposable glass. Diyan na lang yan siya. Eh, meron naman pala oh. Pangkape. Na yung amin, ano lang yan. For scout. Yan. Ba oh. Meron na kami sari-sari store dito sa hotel. May pa-paper plate pa kami. So siya, mga anik-anik oh. Diyan naka-plaster. Diba? Parang nasa bahay. Uniform ng, ay, uniform. Susuotin ng anak ko sa pag, ano niya, exam. Kasi kailangan white and black pants. Kaming kape. Pero meron namang kape dyan. Kaya lang dalawa lang, siyempre. Itlog, oh. Diba? Kompleto yan. May asin. Mm. May adobo. Babaunin niya ng anak ko bukas. Bibili na lang siya ng rice. So, yung rice namin. Yan. Yan ang aming dinner tonight. Adobo. Hindi masisira kasi ano naman yun eh. Adobo nga eh. So, eh. Paper plate dito na lang. So, wala na. Tapos diyan, dyan na lang muna yan siya. Dahil malamig dito sa hotel. Naghanap ng mainit yung tiyan ko. Yan. May water dispenser naman sa labas. Ito na kami. Palamigin.
Ayan, sarap pag may kape. Ayan guys. Ayan. Umulan na po siya. Ayan, kidlat. Kita niyo? May kidlat. Kakatakot. Baka umano sa ito salamin. Ito ang salamin na malaki. Wala din sa amin ito. Meron kami salamin sa amin. Maliit lang. Yan yung half nito. Hanggang dyan. Sulitin natin ang ganda na yung mag ano, huwag tayo magdumi. Kasi para hindi nakakahiya. Naka-lampshade lang po kami dito. Kasi yung anak ko ay nagre-review siya. Yan, dyan lang sabit yung aming towel. Linisin natin yun. Kaya sa ngayon, naka-lampshade lang po kami. Yan, ito yung lampshade. Sosyalan ang lampshade. <clears throat> Yan, dito tayo sa lababo. Meron naman isa lang maliit na lababo. Lababo. Madilim, di ba? Parang may aswang. May ilaw naman kami, pero lampshade lang kami sa ngayon. Ayan, narinig niyo yung kidlat, kulog. Narinig niyo yung kulog. Po. Because it's malamig. Ayan, ang attire ko. Malamig-lamig kasi. Dito yung C R ko sa lalim.
Ito. Wala sa amin yan eh. Kaya sulitin natin habang meron. Ayan ang labas. Oh, diba? Kikidlat. Hmm. Kanin ko. See. May dala akong flashlight para in case of emergency. Meron kaming flashlight. So yan, gagamitin ko siya ngayon kasi maghuhugas ako. Napanis yung dala namin guys na kanin. Hindi na siya pwede kainin ngayon. Hugas na yan. Ilagay ko na lang siya sa plastic. Kompleto kami, may dala kaming basurahan. Kahit meron dito mga gamit, pero may dala pa rin kami ano, basurahan. Magagaba. Ito yung basurahan. Lamig ng tubig nila dito. Wala ako ng gamit. Inom tayo ng gamot. Kasi sakit yung ulo ko. Oil. Kay Jessica. Yan.
Ikaw. Sa cellphone na lang. Hmm. Dito ako sa may L R T. Saan kaya ang front nito? Doon papunta. Hmm, doon. Royal. Ito tayo sa kalye. May Memorial Hospital dito. Ano yun siya? Hospital. U E R R M Memorial Hospital. Balik tayo doon. Hanapin ko kasi yung station. Talaga. Ito tayo, maglakad-lakad. Okay. Kaya ito. Sa taas. Sa Romeo. Dito may Burger King. Save More. Ano may Save More dito? Lakad pa tayo banda rito. C C P pala yun.
Nandito po ako sa Santa Mesa. Yan, mamaya pupunta ako dyan sa Santa Mesa S M. Yan. Yan ang S M. Doon maglalakad, tatawid. Okay. Yan ang Santa Mesa S M. Oh. Yan. Santa Mesa S M. Ano namin, guys? Sa room namin. Andun yung, tin andun yung nagtitinda ng pandesal. Gusto din ako bili ng rice. Tapos mamaya, bababa ako ulit. Mamaya. Kami nito sa amin. Ganda. Meron ako niyan sa amin. Ang dami. Ganyan talaga siya. Uso siya dito. Bumili ako ng pandesal. Bumili ako ng kanin. fifteen pesos. Dinig, pinatlo ko na yung ano kasi hanggang alas tres lang daw yung karinderya. Bumili na ako ng ano. Hi, Kat! Hi, Kat! Ano po siya, oh. Sabi po. Dumaan ako sa tinirahan namin kasi pupunta ako banda roon. Ano ko lang. Walang araw dito, makulimlim. Ito, oh. Dito banda. Palansa. Ano dyan. Ayan, ang barangay doon, yung ano.
Balik na ako. Kawin na ako. That's my view. Yan. Yan ang view. Mag-ayos ng aming room. Diba? Ang sarap na may ganitong gandang room, no? Inaayos mo araw-araw. Yan, maganda ng kwarto. Ganda ng painting, no? Tapos na ako mag-ayos ng room ng kwarto, bed. Yung anak ko ay pumasok na nga. Pumunta na siya sa examination center. Tapos dito naayos ko na din. So, ito. Yung ano namin, yung mga bubot-bubot na pagkain. Ayan, maraming groceries. Sari-sari store. Tapos, tapos nito, ako ay maliligo. Maliligo na po ako. So, ayan. Hmm. Ayan ang labas. Ayan. Mainit sa labas. Kaya, dito tayo sa aircon. <laughs> Tapos na ako mag-ayos, tapos maliligo ako. Tapos eh, wala. Siguro ang gagawin ko ay mag-edit. Mag-edit ako. Yun naman, yun naman lang pwede kong gawin dito. Malapit ang S M pero hindi ka naman makapunta kasi wala kang pera. Wala, pupunta ka doon ng ano, mag-ikot-ikot ka lang, magugutom ka din. Kasi diba? So, kailangan mo rin kahit pang snack. Kaya dito na lang muna tayo sa kwarto. Magtambay, matulog, magpalamig kasi may aircon. Wala nito sa amin, syempre. Kaya magpapalamig tayo ng todo-todo. Sulitin natin ang lamig ng aircon. Kaya, yun. Gagawin ko ngayon after maligo. Mag-edit ako ng ano ko, mga video. Okay guys, ligo muna ako. Bed. Ayan. Maayos na. Maayos na ang aming bed. Yung T V, hindi ko na bubuksan kasi magsiselfon kasi ako. Okay, mamaya, mamaya mag-edit ako. Ayan, may mga bagay-bagay dyan.
Siyempre, ayan ako. <laughs> Ayan ako. Oo. Tapos yung labas namin. Kagabi umulan at kumidlat. Kumulog pa. Kagabi. Ayan. Guys, good morning. Kumain tayo ng pandesal at saka ham. Yung baon namin. Tapos tubig na lang. Tapos, kasi may tinda dito malunggay pandesal ito. Tapos mayroon ng karinderya banda doon sa dulo. Bumili na ako ng rice. Bali, tatlo yung binili ko. Dinner at saka lunch ko. Kasi ako lang naman, yung anak ko ay nasa, pumasok na. <coughs> Excuse me. Sa ano niya, sa pag-board exam niya. Nandun na siya. Nag-text na sa akin. Pagdating niya doon, five fifty, pinapasok na daw sila. So, yun. Hindi ko alam kung sabi niya, order na lang daw siya ng lunch niya. Sana nga. Kaya, kain po tayo. Maulan, maulan. Hmm? Labas. Nag- nagigera na sa labas.
Awasan ako, ngayon pa umulan eh. Awasan?
Labasan ano, labasan.
Naku, kawawa naman.
Labasan ng, labasan ng lahat. Estudyante, sa opisina.